Magandang araw mga kakayod. Dito na naman po si Kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa abroad para magbigay na naman ng mga totoong mga pangyayari dito sa buhay ng isang OFW para makapagbigay po ng aral sa mga Pilipino, sa Pilipinas man o saan mang sulok ng mundo. Bago tayo mag-discuss ating vlog mga kakayod, magdasal po tayo. Lagi po natin panalangin yung ating kaligtasan at yung pagkamit ng ating mga mithiin at pangarap sa buhay. Mga kakayod, ang vlog natin ngayon ay magtatalakay sa isang natural disaster o isang sama ng panahon na palagi nangyayari po dito sa Middle East, particular na po dito sa Saudi Arabia. Hindi po natin na-encounter to sa Pinas kasi wala po ito sa Pinas. Hindi po ito parehas ng bagyo, baha, lindol, sunog, ipo-ipo o ano pa, kasi itong sama ng panahon na to nangyayari lang sa mga bansa na maiinit at madisyerto. So mga kakayod, ang pag-uusapan natin sa vlog na to yung sandstorm. Ano yung sandstorm? Gaano siya kalakas? Ano yung mga epekto niya? Ano yung mga palatandaan na may sandstorm? At ano yung gagawin natin kung may sandstorm bilang mga OFW na nandito nagtatrabaho sa Middle East. Mga kakayod, ang sandstorm ay sa Tagalog ay bagyo sa buhangin. Na ito yung bagyo sa buhangin na namuo sa may desert area o yung lugar na puro lang buhangin, na yung hangin galing sa disyerto, dinala niya yung buhangin. Inakyat niya yung buhangin doon sa langit, saka sinabay, paikot, dala ng isang malakas na hangin. Tinatawag din ito sa Arabic na habub. Yung ibig sabihin, ang salitang habub ay pag-ihip ng hangin. So mga kakayod, lahat naman po siguro ng Pilipino, ng OFW na nandito sa Middle East, ay naka-encounter na po ng habub o ang tinatawag na sandstorm. So, ano po yung makikita natin bago po mag-sandstorm? So, makikita natin po bago mag-sandstorm mga kakayod ay kalmadong hangin at asul na kalangitan ang ating makikita dito sa Middle East area. Ang mga kakayod, Itong sandstorm ay malalaman na po siya ng Meteorology Center dito sa Middle East at dito sa Saudi kasi hindi po siya pareha sa lindol na bigla-bigla na lang, nalalaman na lang kung tapos na yung lindol. Ito yung kagandahan sa kanya kasi predicted na siya. Alam na ng mga eksperto kung kailan magsa-sandstorm para mabantayan na rin ng mga tao. So mga kakayod, ang sandstorm, ito yung importante rin na palatandaan ng mga Arabo kung magpalit na sila ng klima. Kasi bago magpalit ng klima, halimbawa galing sa summer papuntang winter, bago mag-winter, magkaroon muna ng sandstorm. But at least pag nagkaroon na ng sandstorm, little by little, lalamig na siya hanggang sa mag-winter season na. Ganon din, pag galing winter papuntang summer, magkaroon muna ng sandstorm. Mga kakayod, kailan mamuo ang isang sandstorm? So namuo ang isang sandstorm dahil sa dalawang malalakas na hangin na nagtatagpo sa mga tuyong kalupaan tulad ng disyerto na nag-aangat ng mga butil ng buhangin. Ito yung dahilan based sa ating research at saka sa ating nakikita dito, na experience dito na hangin siya na nandun sa tuyo na lugar sa disyerto na nag-aangat ng mga butil ng buhangin na sinasamahan ng hangin kaya siya nagiging sandstorm. Mga kakayod, gaano katagal ang isang sandstorm? So, ang isang sandstorm mga kakayod ay tumatagal ng minuto, oras, o umaabot ito ng ilang araw o ilang linggo depende sa laki ng covered at saka sa lakas ng hangin ng isang sandstorm. Ganyan po yung sandstorm mga kakayod. Kaya dapat mag-iingat tayo at saka may idea tayo kung ano yung sandstorm. So mga kakayod, ito yung mga dapat gawin pag nakaranas tayo ng sandstorm dito sa Middle East. Pinakauna talaga mga kakayod, huwag ka nang lumabas ng bahay. Safety pag nasa loob ka lang ng bahay para hindi ka makalanghap ng alikabok, saka hindi ka matamaan ng lumilipad ng mga sanga ng kahoy o mga kahit ano pang pwedeng ikasugat natin. Pangalawa mga kakayod, magsuot ka ng mask. Pinaka-importante yun. Para yung alikabok na may dalang ibang nakakalaso na mineral o ano pang pwede mong malanghap na kasama ng alikabok, maiwasan kasi may mask ka. Kung nasa labas ka mga kakayod na naabutan ka ng sandstorm, Huwag kang tumayo, dumapa ka, at iproteksyon mo yung iyong mga palad sa iyong ulo. O may dala kang bag na pwede mo iproteksyon sa iyong ulo. Kasi hindi mo maiwasan na may mga lumilipad na bagay na pwedeng ikasugat sa iyong ulo. Dumapa ka, proteksyonan mo ang iyong ulo, huwag kang tumayo. Yan yung pinaka-importante mga kakayod kung maabutan ka ng sandstorm sa labas. Pag nagdadala ka ng sasakyan mga kakayod, iparada mo sa gilid, sa mag-hazard ka kasi zero visibility, wala kang makita, iwas disgrasya, iparada mo na lang sa gilid ng daan para safety ka. Yun yung pinakamagandang gawin kung nagmamaneho ka ng sasakyan na abutan ka ng sandstorm mga kakayod. Palaging alerto at huwag mataranta. Presence of mind, alertness. Dapat mo rin gawin yan mga kakayod para hindi ka gumawa ng mga maling aksyon o bagay na pwedeng ikakapahamak sa'yo pag naabutan ka ng sandstorm. At huli mga kakayod, isarado ang lahat ng bintana, lahat ng pintuan para walang makapasok na alikabok. Yan din yung gawin mo pag naabutan ka ng sandstorm mga kakayod. So mga kakayod, gaano kalakas ang isang usual na sandstorm? Ito mga kakayod ay may lapad na 3,000 metro at tulin na umaabot ng 37 to 100 km per hour. So malapad siya mga kakayod at saka mabilis kasi umaabot yung isang sandstorm ng 100 km per hour sa bawat oras ng kanyang paglalakbay. So ang mangyayari niyan mga kakayod, malapad na nga siya, mabilis pa siya, so marami talaga siyang lugar na maapektuhan. Kaya kung isa sa lugar natin yung maapektuhan natin, gawin na natin yung mga nasabi ko kanina na dapat gawin pag may sandstorm sa lugar nyo na pwede kang maabutan. So mga kakayod, ang komposisyon ng isang sandstorm ay binubuo siya ng mga maliliit na mga butil ng buhangin na dinala ng hangin na may lakas na 37 to 100 km per hour at may lapad na 3,000 meters na makakaapekto sa lahat ng kanyang madaanan. Kaya ingat mga kakayod. So, dito tayo sa epekto na kabuuan ng pag may sandstorm mga kakayod. Una, pinsala sa mga sasakyan, gusali at mga kabahayan. Sigurado yan mga kakayod kasi may lakas yung sandstorm na pwedeng bumuwal ng kahoy, pwedeng manira ng mga sasakyan, gusali at bumiyak ng mga salamin. Sunod, sakit na makukuha ng mga tao. Kasi kakayod, yung mga particles ng mga buhangin na nadala ng sandstorm, may mga mineral yan na pwedeng makatrigger ng respiratory illness ng mga tao. Kaya yung kung may history ka o may sakit kang about sa lungs o sa respiratory system, doble ingat ka kapag may sandstorm, kayod. Pag-antala sa mga negosyo at transportasyon kasi yung mga eroplano, yung mga sasakyan, hindi makabiyahe agad kasi zero visibility. Malabo yung daanan, malabo yung pwesto, wala kang makikita. Kaya isa rin yan sa mga epekto ng sandstorm. Dagdag trabaho at pagkukumpuni ng mga gamit. Isa yan mga kakayod kasi ang daming lilinisin, ang daming lalabhan, ang daming i-vacuum. Tapos ang daming kukumpunihin na gamit dahil sa alikabok na pumapasok sa mga ilalim na bahagi, lalo na yung mga sasakyan. Pero hindi sa lahat ng bagay negative yung epekto ng sandstorm mga kakayod. In the good side, sa magandang paraan, nakakatulong din siya na yung isang lugar na hindi fertile o hindi maganda na taniman ng mga gulay o prutas, napapataba niya kasi yung mga mineral na dala niya, nahuhulog niya doon sa lupa na hindi maganda. So tataba yung lupa doon, tutubo yung mga tanim, yun yung good side niya. Mga kakayod, baka nagtaka tayo no, kung Middle East lang o Saudi lang yung merong pagkakataon na nagkakasandstorm. Base doon sa research natin mga kakayod at saka sa ating personal din na kaalaman, Ito yung mga lugar sa mundo na nakakaranas din ng sandstorm o yung bagyo ng buhangin. Una, itong gitnang silangan. Ito yung Saudi, Qatar, Bahrain, Dubai, Abu Dhabi, Oman, at saka iba pang bansa na nandito sa Middle East. Pangalawa mga kakayod, yung Amerika o USA. Nakakaranas din sila ng sandstorm. Meron din sila niyan. Pangatlo mga kakayod, yung gitnang Asya, yung Afghanistan, Iraq, Iran, Pakistan, yung mga area na yan, yung mga country na yan sa Central Asia, nakakaranas din sila ng sandstorm. At panghuli mga kakayod, yung silangang Asya, yung East Asia, yung China, Japan, North and South Korea, Taiwan, Mongolia, yun din nakararanas din sila ng sandstorm. So hindi lang sa isip natin na Middle East lang, Saudi yung may sandstorm, pati Central Asia, East Asia at saka Amerika. Mga kakayod, ang nangyayari dyan kadalasan pag nagkaroon ng sandstorm, sinusundan yan mga kakayod ng mahihinang ulan o di kaya patak ng yelo na kasinlaki ng 5 piso. Yan yung sumusunod, yan yung nangyayari dito sa Saudi pag nagka-sandstorm. Mga kakayod, ito yung mga dagdag pasakit at saka mga gawin natin mga trabahante o mga manggagawa dito sa abroad pagkatapos ng sandstorm. Una, mag-vacuum sa mga carpet at sa mga sopa dahil maalikabok, kailangan linisin, kailangan i-vacuum. Pangalawa, yung mga dingding at saka mga labahan, linisin at saka labhan. Pangatlo, buksan natin yung mga bintana na at sa mga pintuan kasi presko na yung hangin para makapasok doon, malinis na yung hangin para hindi na tayo mahirapang huminga, lalo na yung mga bata at sa matatanda. Susunod mga kakayod, linisin at ayusin natin yung aircon kasi yung aircon, yun talaga yung pinaka-apektado ng sandstorm kasi yung hingahan niya, yung breathing area niya nasa labas, madumi talaga yun. Kaya masira yun kung hindi natin linisin. Mga kakayod, ito rin yung ilang mga bagong tala na sandstorm na nangyayari at sumira sa mga ari-arian, sumugat sa mga tao, at bumawi pa ng buhay ng iilan. Noong 2021 mga kakayod, sa buwan ng Marso, nakaranas ng sandstorm ang bansang Silangang Asya, kabilang na ang China, Mongolia, Japan, Timog Korea, na tumagal ng 13 araw. Sa sandstorm na ito mga kakayod, na tumagal ng 3 araw sa mga bansa sa Silangang Asya, ito ay pumatay ng 10 katao. So isa siya sa mga matagal, 13 days. Kaya maraming namatay kasi marami siyang bansa na dinaanan, matagal siya. So yun yung rason na pumatay siya ng 10. Susunod mga kakayod, noong taong 2022, ay nangyari ang pansamantalang sandstorm, mapansamantalang sandstorm sa bansang Iraq. Ito naman po ay sumugat ng 5,000 tao at kumitil ng isang buhay sa Iraq noong 2022. Mapaminsala din iyon na sandstorm. At yung pangatlo mga kakayod, pinaka-latest, noong nakaraang taon na naka-experience din ng sandstorm sa Silangang Asya pa rin mga kakayod. Sumira ng maraming buhay at pumatay din ng tao sa Korea at saka sa bansang China. Mga kakayod, hindi biro yung sitwasyon, hindi biro kung may sandstorm tapos wala kang alam. Kasi hindi mo alam kung anong gagawin mo, hindi ka alam kung saan ka pupunta, saka hindi mo alam kung ano yung magiging epekto nito sa'yo. Mga kakayod, epekto ng sandstorm sa ating OFW. Kung may respiratory, una, kung may respiratory disease tayo, doble ingat tayo mga kakayod kasi isa itong sandstorm na makatrigger sa ating mga sakit na asthma, iba pang mga problema natin sa baga tulad ng silicosis at asphyxiation. Itong silicosis mga kakayod na isa rin sa sakit natin mga Pilipino na mga trigger sa sandstorm, ito yung sakit sa baga na ang sanhi ay pagkalanghap ng hangin na may kasamang silika. Itong silika mga kakayod, isa itong mineral na makikita sa buhangin sa disyerto na pwedeng makalason sa atin mga tao, lalo na pag may sakit tayo sa baga. Itong asphyxia mga kakayod, ito yung kawalan ng hangin dahil sa dumi ng buhangin na dala ng hangin. So hindi na tayo makakuha ng preskong hangin para sa katawan, pwede tayong mamatay nito.
Ito sa pangatlo mga kakayod na respiratory disease, ito yung asma o hika. Ito yung pamamaga at paninigas ng mga laman ng daanan ng hangin ng isang tao. So, isa to sa mga respiratory illness na pwedeng matrigger pag meron tayo nito mga kakayod pag may sandstorm. Kaya doble ingat tayo mga kakayod. Pangalawa, dapat mga kakayod, tayong mga OFW, safety first. Huwag lumabas ng bahay, huwag maglakad sa kalsada para hindi tayo tamaan kahit anong debris. Parehas nung nangyari doon sa Dubai, pero kahit baha yon, o hindi sila lumabas, kung hindi sila nagpatuloy sana mag-drive, hindi sana sila ma-drowning doon o malunod, o hindi sana mahulog yung isang Pilipino sa manhole. Kaya safety first, bahay na lang muna tayo mga kakayod pag may sandstorm. Tapos sa mga DH, mga restaurant worker, o mga spa worker na Pilipino, ang epekto sa atin itong sandstorm mga kakayod ay doble talaga trabaho. Kasi pagkatapos nito, hindi naman pwedeng maglinis yung mga manager natin. Hindi naman pwedeng mag-utos tayo sa may-ari. So tayo talaga magagawa nitong trabaho na <coughs> doble pa sa natural natin trabaho. Tapos, iba pa mga kakayod na epekto sa atin, pagkatapos ng sandstorm or during sandstorm, kahit tapos na yung sandstorm, humihina talaga yung signal ng internet mga kakayod kasi malakas yung hangin, nawawala yung sagap. Kaya kung may kausap tayo sa atin, sa Pilipinas, blurred at saka hindi talaga malinaw o di natin makontak sa mga panahon na may sandstorm. Sa huli mga kakayod na epekto natin pag may sandstorm, yung mga kababayan natin na mga driver, lalo na yung mga oil driver, kailangan talaga nilang huminto kasi zero visibility talaga. Kahit eroplano nga mga kakayod, hindi maka-landing sa lugar na may sandstorm. Kailangan niyang mag-divert ng ibang airport para makalanding siya. At saka yung eroplano na paalis, hindi pa muna pwedeng umalis kasi walang makikita sa ere. Mga kakayod, bago natin tapusin ang ating video, sana may napulot kayong mga aral, mga information, mga bagong kaalaman kung ano yung sandstorm, ano yung gagawin natin, paano tayo makaiwas, at saka ano yung mga epekto natin bilang mga OFW dito sa Middle East. Mga kakayod, comment po sa baba para malaman natin kung ano yung mga saloobin nyo at saka ano yung gusto nyo pag-usapan natin sa susunod na vlog. Paki-heart na lang po sa gilid ng inyong comment.
Please also mga kakayod, like, share, subscribe, saka pakihit na rin ng notification bell button para po updated po kayo sa susunod natin na video. Mga kakayod, magdasal tayo lagi, maging observant at susunod sa mga tamang pag-iwas ng disgrasya, lalo na kung may sama ng panahon. Hanggang dito na lang po tayo mga kakayod. See you on my next vlog.